Init. Nandito ako sa Greenbelt. Ay, kahula ng isda. Ayan ang isda, lalaki oh. Tilapia. Parang tilapia yata yung kinulayan lang. Laki yung siguro may malaking isda doon. Yung ano, tilapia yun eh, yung ibang kulay. Yung kulay, parang kulay black. Ay, laki ng isda oh. Laki ng isda. May ano yung tawag nun? Yung janitor fish. May janitor fish. Ayun to. Tilapia. Ah, tilapia nga. Ayan oh. Tilapia. Mabulok-bulok. Ay, may ano yan? Hito. Ay, may hito din oh. Hito. Hito yan oh. Hito na puti. Tilapia na puti. Tapos meron pang maliliit. Ayan oh, laki. Ayan oh, janitor fish. Janitor fish yan, ayan oh. Hindi makita masyado. Laki. Ayan oh. Hindi makita janitor fish. Ah, naglilinis. <laughs> Ayan, tagalinis. Ayan, naglilinis siya. Ang laki. Ang laki niya, ng laki. Ang laki. Ang laki, oh. Hito. Laki ng hito. Arwana. Arwana. Arwana o hito? Parang hito. Ang laki, hito. Ah, hito ba yan? <laughs> Ang laki.
Hindi, hindi hito yan.
Hito na malaki. Ay, yung ano yung isda sa, sa Vietnam. Yan oh, laki.
Ang laki oh. Kita ba to? Ang laki oh. Ang laki ng isda. Ang laki. Hito ba yan? O yan yata yung isda doon sa Vietnam, Thailand. Na nasa supermarket na. Ayun, arwana yata yung isda. Ang lalaki, dami. Ang lalaki ng isda dito sa Greenbelt. Daming isda. Arwana, tilapia, hito. Ay, ikot ako dito. Ako doon. Balilis siya. Ang ganda ng park. Mga puno. Ikot ng ikot to. Tapos may chapel dyan sa gitna. Ang daming kumakain. Nagpasyalan pa ito pag gabi. Kumakain. Ayan lang. Hindi. Daming kumakain dito sa Greenbelt Park. Ay, may chapel. May daanan pala dito. May misa kaya? Golden, golden cross. Dito pala talaga. May chapel na maliit. Dadaan kaya ako doon ah. Golden Chapel. Ano ba nasa dito? Ay, dito dito mga kapatid. Yan, may mga hayop oh. Mga hayop na bato? Forman house will be called a house of people or people.
Mulo.
Ganda rin oh. Ay, palaka. Natuyo na yung palakang malaki. Ay, balimbing. Ganda rin. Ang daming kalabaw. Naghabulan yung mga kalabaw. Daming kalabaw. Ito.
Pero thirty-three thousand two hundred forty-two.
Aakyat na ako sa landmark. Paul! Bye-bye na mga idol. Bye-bye na.